Ayan, good morning mga kalapatids. Raging tayo pagkatapos ng bagyo. Ayan. Ayun. Parang mga nakakawala sa koral. Ayan. Ganadong ganado. Halos dalawang araw silang hindi nakaronda eh. Ayan. Pababa na yan. Medyo napapagod yan dahil ano eh, dalawang araw hindi nakaronda. Ayan. Medyo bumabagal na. Sabi niya magbababaan yan. Ayan na nga. May bumaba na. Dalawa. Yung iba dito sa bubong natin bumaba. Ayan. Yung iba, ayan. Oh. Diretso pa. Bumaba na iba. Ayun, nagbaba na sa bubong ng kapitbahay. Ayan. Mamaya lilipad uli yan pagka yan eh, nakapahipahinga. Para sila mga nabigla eh. May dalawa pa. Ayun. Oh. Ayan. Kawawa naman ang bubong. Okay, thank you for watching mga kalapatids.